Yun, mga kasari, oh. Okay mga kasari, magandang buhay, ano, happy selling. May nag-comment kasi isa sa mga video ko, may nag-comment doon si Ma'am Victoria. So ito yung pagkasabi niya doon sa comment niya mga kasari, oh. Ah, kasari, good morning. Naglist ka rin ba ng percent sa kita mo at tinabi mo? Paano ka ba magpatong ng percent sa paninda mo? Tulad din ba ng mga kasari na fifteen percent yung tubo? So ganito po yun mga kasari, ano, sa lahat ng kapwa ko nagtindahan, ano. Ang patong ko po sa lahat ng aking mga paninda, doon sa mga fast moving items ko is ten percent at tubo. Doon naman sa hindi naman gaanong mabenta is fifteen percent. Tapos doon sa mga paninda ko na wala talagang gaanong bibili is naka twenty percent po yung tubo. Tapos mga kasari, yung ten percent na tubo ko, tinatabi ko po yun. Kung magkano yung sales ko sa buong isang araw, tinatabi ko po yung ten percent. Pero mga kasari, doon po sa bago pa lang ng tindahan o yung may mga tindahan na maliit lang ang puhunan, ano, mas mainam na wag mo nang magtabi. Lahat po ng benta natin, ipupuhunan natin uli. Puhunan, benta, puhunan uli hanggang sa lumago, ano. Lalo na po yung mga items na hinahanap ng tao tapos wala sa tindahan natin, yun ang idadagdag natin sa ating paninda. Sure ball na tayo na mayroon tayong market doon sa items na yun dahil may naghahanap na. So ako mga kasari, tinatabi ko talaga yung ten percent tubo sa binta ko ng buong isang araw. So ito po siya mga kasari, oh. Yung pinakamaliit na tubo ko, which is yung ten percent nga, yun ang tinatabi ko mga kasari. Tapos yung iba naman, dagdag ko na sa puhunan. So kada katapusan ng buwan kasari, binubuksan ko to. Kasi nilalagay ko to sa aking savings eh. Ito mga kasari, oh. So ito mga kasari, oh. Ito yung naipon mga kasari na ten percent. Tapos dinadagdag ko na to sa aking savings, ano. So para saan ba ito? Hindi ito para pang iPhone, ano mga kasari, hindi ito para pang gala. Para pagka may mga oportunidad mga kasari na kailangan natin ng kapital, ito may mahuhugot kagad tayo. Tandaan natin ang oportunidad hindi para sa lahat, para lang yan sa mga taong laging handa. So kailangan natin ito mga kasari at kailangan din natin ng savings for emergency, ano. Ito mga kasari, bilangin natin. I-update ko din sa kayo mga kasari kung ilan yung inabot nito. So malaking tulong mga kasari, ano, kahit maliit lang ang ating tindahan, nakakatulong po talaga ng malaki basta wag lang natin haluan ng bisyo mga kasari. Saka tuloy-tuloy lang po tayo. Kahit matumal, minsan talaga matumal, pero tuloy-tuloy lang po tayo mga kasari. E baka loobin ng Panginoon, magkakaroon tayo ng isang malaking pwesto na pwede tayo mag-wholesaler. So ito magagamit ko na to mga kasari. So yun lang mga kasari, sana makatulong sa inyo yung aking munting video ito.